Huwag ka nang umakyat ha. Wala na. Trikuling. Ano? Ha? Ingin ba ikaw, mani? Ang kakain talaga ano ng mani yan. Kain ikaw, mani. Dumi na ng tainga mo, oh. Kain ikaw, mani. Ha? Wala na. Ikaw ito. Ayun, oh. Sige, simutin mo. Hindi naman sarado. Inaano niya talaga yung mga maliliit, oh. Nakain niya. Noodle! Shh! Max, dito. Lalabas ka na naman. <coughs> Hindi na lalabas, ah. Sunshine! Saan si Sunshine? Pumasok si R?
Di pala water cooler mo, ah. Benta daw.
Yeah! Ay, ang galing ni Pandoy. Ang porma-porma Pandoy, ah. Pandoy! Galing-galing ni Pandoy. Ang taba-taba ni Pandoy, ah. <laughs> Makakigil. Barako! <laughs> Shh, tikol. Tikol. Ano na naman yun, Max? Ha? Ano na naman? Ha? Problema mo? Ha? Oh, di pwede. Lalayas ka lang eh. Mamaya na kayo, kain kayo mamaya. <clears throat> Wala nang laman, no? Oh, walang laman pagkainan, no? Ano? Yung ingay mo, ah. Ginilid ko lang yan kasi hindi kayo makainom ng tubig. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Ano? Ah! <laughs> Nagagalit na siya. Galit ka na, Max? Ha? Bo-bo niyo. Galit ka na? Ano, bo-bo? Galit ka na? Ano, bo-bo?
Mga asar tayo, mga asar. Asarin ang pusa. Galit ka na? Ha? Ah, kiss na lang. <laughs> Ayaw. Kiss na lang. Kiss mo na. Ay, ayaw. Ayaw ko na. Ayaw mag-kiss. Bye-bye. Bye-bye. Ano na? Ay, tumawa talaga ti ano nang tayo ng ano nang ang mani. Ay, ay. Ah, wala na. Ay, <laughs> baka kagatin mo kamay ko. Wala. Wala na. Wala na? Sunshine! Sunshine! Baba dyan, baba.
Siya hindi mamay nalasing.